Isinusulong ni Pangulong Bongbong Marcos ang mabilisang pagpasa ng Senate Bill number two zero three four na magbabalik ng Mandatory Reserve Officers Training Corps o R O T C. Kinumpirma ito ni Senate Majority Floor Leader Francis Tolentino sa isang panayam sa isang programa kung saan sinabi niyang may go signal na mula sa Pangulo. Ayon kay Tolentino, ang programa ay tututok sa mga unang taong estudyante sa kolehiyo at may mga opsyon para sa espesyal na pagsasanay. Binibigyang diin din niya na mahalaga ang pagbabalik ng R O T C upang mapalakas ang puwersang panseguridad ng bansa at maitanim ang nasyonalismo sa kabataan. Samantala, binatikos ito ng mga kritiko na ayon sa kanila nagpapaalala sa mga naitalang karahasan kaugnay ng programa noon at P U P student Regen Francesca Duran na nananawagan ng alternatibong edukasyong pangkalikasan. Ako, si Zeus Valdez, abante sa balita at serbisyo.